Good morning! Welcome to Lakbay Canada. Sa episode na ito ay nandito tayo sa German Canadian Heritage Plaza na matatagpuan dito sa may 29th Avenue malapit sa SkyTrain Station. Kaya samahan ninyo ako sa aking paglilibot. Pagmasdan nyo, mga kalakbay, itong paligid. Nagchi-change na ng color yung mga dahon. Nagiging golden yellow na siya, yung iba nagiging red. Dahil nga dito ay sa North America ay fall na. Kaya ito yung isa sa pinaka the best na season na gustong gusto ko dito sa North America, lalong lalo na dito sa Canada. Ayan, so tara, puntahan natin yung ibang mga lugar dito sa may 29th Avenue SkyTrain. At gusto kong i-share sa inyo kung ano yung makikita natin. So ito, mayroong isang maliit na pathway. Pupuntahan natin, papasukin natin siya sa loob para makita natin kung anong makikita natin. Wow! Ang ganda, ang lamig ng simoy ng hangin. Yan yung mga pagsayaw-sayaw ng mga dahon na tinutulak ng hangin. So bali ito ang makikita sa loob ng maliit na pathway na to. Pero sa tingin ko is mayroong hangganan dahil sa banda rito ay mga tumba na na mga puno ang makikita dito. Ayan. Oh, ang ganda siya. Parang mayroong isang maliit na creek doon sa baba. Kaya lang hindi ko maipakita sa inyo kasi nga medyo malalim yung lugar na yon. Ayan, ang ganda. Dito rin sa area na ito is talagang napakaganda. Nagmi-mix yung mga color. Ang color ng almost winter. Tapos makikita mo yung mga dahon na nagda-dry, yung iba nagte-turn yellow na. And nagchi-change na siya ng parang atmosphere ba. Ito, pakita ko sa inyo itong tinatamaan ng sun dito. Mayroon siyang maliit na sun star. Yan, ganda. Ito yung nakikita ko ngayon at gusto ko ngang i-share sa inyo. Ayan. So, palabas na tayo mga kalakbay doon sa maliit na pathway. So, pupuntahan naman natin ngayon yung Yung roadside kung saan malakas ang sinag ng araw. So, bali yun yung 29 SkyTrain Station. So, bali dyan yung mga sakayan papuntang downtown Vancouver. Pwede kang sumakay ng 16, 29 at dadaan yan ng downtown Vancouver. Or kung gusto mong pumunta ng University of British Columbia, pwede kang sumakay ng number 33 bus at pupunta yun ng University of British Columbia. So, ang presko talaga ngayon dahil nga sumabay yung sinag ng araw at ang lakas ng bugso ng hangin. Ayan mga kalakbay, ito yung mga area na kung saan ay napakagandang pagmasdan ang color ng autumn. Ayan, may mga halaman din dito yung tinatawag na Canadian Holly kung hindi ako nagkakamali. Ang ganda, no? So dito naman sa banda rito ay ang entrance ng Renfrew Ravine Sanctuary Park. So kung susundan natin itong pathway ay makikita natin yung maliit na ilog na daluyan ng tubig na pinapakita ko kanina. So, yeah, tara, subukan nating sundan. Ayan oh, yung mga matatayog na puno ng mga iba't ibang klase ng maple trees. Yan, napaka ganda, napakadilaw ang kulay, nagkukulay nga talagang ginto. Ito naman ay makikita natin yung pasalubong naman yung hangin dito. Kaya ayan, ito yung mga nagkagandahan pa rin mga kulay ng mga dahon. So bali doon sa baba, yun yung isang maliit na creek. Ayan, so nandito na tayo sa isang pathway papasok doon sa loob ng Renfrew Ravine. Hanggang dito lang tayo, papasukin natin ito, pero sa dulo nito is dito na tayo mag-end. Dahil nga gusto kong i-share sa inyo itong mga nakikita dito sa Renfrew Ravine Trail.
Ayan, ito yung ravine. May mga maliliit na pathway papasok doon sa loob. Ayan. So, pwede tayong pumunta doon. Ayan. So, bali, ito ang mga nakikita dito sa aming lugar, dito sa Vancouver, British Columbia. May mga man-made na mga magagandang lugar na ginawa dito tulad ng itong Renfrew Ravine. Ayan, meron din dito, oh, interesting siya. Mga kudit. <laughs> Kudit-kudit. Yan, ang ganda, no? Bali yun, yung maliit na parang ilog dito. So, subukan nating i-zoom. Ayun, so kung makikita nyo yung tubig na dumadaloy doon. So, hanggang dito na lang tayo, mga kalakbay.